Susubukan kong magluto ngayon, Mare, ng crispy chicken feet na kain pati buto. At base sa napanood ko, Mare, ginamitan niya ito ng pressure cooker at pinakulo ng halos dalawang oras para ma-achieve yung kain pati buto. At after two hours, Mare, ganyan na siya. Dapat pala dinamihan ko pa ng tubig dahil muntik na siyang matuyuan. At base sa napanood ko, Mare, pagtapos mo siyang mapalambot ay ilagay mo siya sa tubig na may yelo. At tignan niyo, Mare, kung gaano siya kalambot.
Tingnan niyo siya mga mare. Sobrang lambot yan. Nakakain mo na.
Iko-coat na natin siya, mga mare. Bali, gumamit pala ako dyan ng isang pack ng crispy fry breading mix at hinaluan ko ng apat na kutsara na cornstarch. Kapag na-coat na natin silang lahat, magprito na tayo, mga mare. At hayan, mare, sobrang lutong yan at sobrang lambot, kain talaga pati buto. Sarap isawsaw niyan, mare, sa pinakurat. Yun lang, mare, bye!